So, hello mga taon! Welcome back to my channel. And for the, for today's video ay pupunta tayo, may pupuntahan tayong bahay kung saan hindi siya napapakita ngayong araw. Pagkatapos na kami lutuan ng ano kagabi, ng dinuguan, ay hindi na siya nagpapakita and I don't know, at dala-dala pa niya si Chuchay. So alam niyo na kung sino puntahan natin, kundi si Yaya Hana. Dahil di siya nagpapakita ngayon, nandun lang siya nagmukmok sa bahay nila. So first time ko rin makapunta doon sa bago niyang uh, pinaglipatan sa apartment, kaya tara na. Go ra. And <laughs> ito na nga guys, naabutan namin si Ansing sa labas. Kasi kinuha niya yung battery niya.
Chat ako sa imo na wala ko sa gawas kay na.
<laughs> So ayan, nag-ano pala yung motor niya siguro kaya siya nakapunta kasi yung motor niya nasira. <laughs> Ayan siya. Naka-checkered ba yun? Murag kuan. Murag konsihal ibo iyaan. As chuchay mo gidala? Ah lagi kay nawala man. Gabi lagi katuluga lagi.
Lami man ang tuluga kung wala ka sa farm.
Ayan na siya. <laughs> Kinuha pala niya yung battery.
Battery.
Kaya pala hindi siya nakaalis kasi.
Ay, andar.
<laughs>
Gabi eh, wala ko makabalik kay nang man wala giandar oy. Nakitan man ko ninday, nagmotor-motor man pud sila.
Oh, di ba?
Kitan ko nila.
Ayan, battery. So, puntahan na natin yung apartment niya kasi first time ko makapunta doon.
Ay, dahil na di ay to dito dapit ang anahan.
<laughs> Hello, kabaong kabaong.
Kasi baka na yung mga kuan dito mga nag na ah.
Na yung mga lalaki ron aron. Pila sila kabuok?
Do pa man sila naka ng ng abot.
Na lalaki si Yaya dito sa naol.
Wala oy, manang mga taga Pitmaw.
So ayan na nga guys, nandito na tayo sa pinagrerentahan ni Ansing. Pila na mo kabuok dire gapuyo, Sing?
Na ako pa kay una na karon ikaduwa.
Nanay, nanay gapuyo din.
Na pero mga lalaki.
Alam mga lalaki agay.
Uy, nay gwapo kay gabi, ang manager nila.
Nya mandar na ka na.
Wala ni ni pa na ako na.
Ayan, so bagong gising, fresh, naka-checkered og jacket.
Wala nanawag mo kadali na.
Asas chuchay, nalo as chuchay dira.
Ah.
Ay taray, naka-gate. Mm.
Dili na, walang doorbell.
At at naka ay par ay tsada lagi ni siya mo og venue sa kasal, Sing.
Walang doorbell.
No?
Oo, pwede man sa kuan,
Ayan, so dito po siya nakatira. Pakayaman naman ng friend ko. Yan, marami pa pong room na for rent. Kasi di pa siya fully talaga na nag Na-occupy. Chuchay! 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 Chuchay!
Ay.
Chuchay! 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 Gikulong ka ni Yaya diretso. Wow!
Ay kayo.
Taray! Oh, ito pala yon. So dito si Yaya. Tachada lagi ni kanay double deck.
Mo gani double deck ya.
Wala man lagi nimo ni kuan ni.
So, dini man gud ang ubos ang ubos, butangan og lamisa mo opisina ba.
Ah.
Dito rin sa taas mo. Sa na hagdan diri sa taas gani. Go sa taas kay Go sa taas tanggal oy.
Ipa-aircon ang tato nimo.
Tanggal kay mao makadako doon na.
Ayan, so ito yung bahay niya. So, mag-start tayo dito sa kanyang ref. Sa sulod. Ginoo ko, wa man ni sulod ansing.
Wala tubig.
Kani bahog ni ni Chuchay, klaro.
Bago pa man na, nagpalit na ako.
Oh, in fairness, oh.
Kalos na siya.
Oh. Oh, say sulod ani mo sing.
Nagchuchay mo na.
Wa ka ni kaon?
Ano kaya ako? Bago mo gano'n.
O ni C R sing?
Oo, na na. Wala, wala akong pangwasukan na.
Ayan, so may C R siya. Oh, in fairness, pang-isahan lang talaga siya na tao, no?
Wala akong pangwasukan. Hmm.
In fairness, at least may sarili kang C R. And, oh, di ba? Social. Naka-tiles ba yun? Naka-rice cooker ba yun? Tsada siya.
Wala, ba yung ganyan yung rice cooker? Ngayon, mga, ngayon ay mga lalaki niya.
Tsada. Nay? Unsa ni direseng?
Tingnan na, sa likod.
Ha? Ay, ay taray, oh.
Bayan. Hindi pa Saudi na wala na ka.
Ah, para siyang fire exit. So dito siya, pwede siya magsampay dito. Taray. Oh. Pwede talaga siya mag-asawa, pwede dito. Kasi cute lang siya. At ang luwag ng ano mo ha.
Dili ba gusto kan? Si Milmar niya sa Milmar.
Ang luwag guys ng ano. Oh, di ba? Parang sa farm din yung dyan, no?
Oo.
No? Parang sa farm din.
Ilan ba yan ang kuwan? Ilan ba yan?
So, magkano ang rent mo dito?
No.
Yung totoo.
Two.
O, ay pamakak.
Three.
Ay, job pamakak.
Seven na lang wait.
<laughs> Chuchay! Kadako sa imong playground, Chuchay, oy.
Na dili man dili man siya glakaw. Saya naglakaw daw no eh. Wala siya. Tawagon kay si Mel.
Ayan, so dapat sa taas unta kadto sing.
Nagsaka-saka mo, wala siya.
Sa taas, eight five.
Ha?
Eight five.
eight five ang sa taas?
Dako-dako ang taas.
In fairness ha, maaliwala siya kasi malaki yung ground and pagpasok mo, oh, nakaano siya, nakasalamin, bayot, mayaman si yaya. Napay kuan, mosquito para hindi siya kagatin ng lamok. I-open mo ni matulog ka, Ansing.
Uy, kay open ka na ako kay bugnaw man ang gabi.
Oo.
Init manggod pagtug ang
Ang ganda ng kulay ng ano, ng tiles.
ang ang init manggod ganyan init kay padulong dinhi.
Pag morning, init dire. Chuchay!
Dili. Ay, dili na.
Ayan.
Kuan kanang paghapon mga alas dos o alas tres.
Mm.
Banda na siya mo init na.
Ang taray ha.
Pero mawala ang init. Mawala ang init kung panahon na.
In fairness ha, ang ganda. Daga na kay pag-battery diri Ansing.
Uba man na.
Kulang diri sing kay T V na lang sing.
Na, hindi na kailangan magbutang T V. Magbutang gani kung sopa na.
Oh.
Ay, kung butang sopa. Oh.
Tapos dito ka sa bintana.
Di panglaki nang naman kay mao tong tagdiyan na ano maningil ito kuan sa kulang.
Pila di kulang nimo?
Ano naman ang kulang five naman hinahinayan na ako.
Oh, nagtatago pala to guys kasi <laughs> nagtatago kasi sisigilin sa kulang sa Chuchay!
Kulang mga five. Kasi sa kurente.
So in fairness talaga, ang aliwalas dito guys, promise. Ano siya, paglabas mo kasi, ang laki ng ano, ang laki ng ground. Tingnan mo naman oh, para sa hinaguan lang. Oh. Parang
O init man kay na diya sa gabi na. Butangan nila og solar na.
ngit-ngit. Karon nanay solar.
Nasa mga po.
Dati si Ansing na nakatira dito, ngayon meron na siyang mga kapitbahay.
Mga kapitbahay na sa dulog. Mama, mamaya, magpaduding ko niya.
Oh, yan siya. Yan siya.
Um,
So kaya pala minsan si Yaya wala doon kasi may mga boys na pala siya dito. Hindi na siya magtatawag kasi kabilang pintuan lang.
ay!
Chuchay!
Saba niya.
So may open pa, may gitna, may one, tatlo din sa taas.
Ikaw ba? Ba ay kay na.
So di ba, ang laki.
Ano niya? Ano ha?
Ang laki ng ano niya dito, playground. So hindi siya maboboring kasi mara marami din yung unsa na?
Wala. Hmm.
Marami din yung ano, marami yung dumadaan. Pero dili siya saba sing.
Marami dumadaan estudyante. Di siya saba ang pagsira.
Di ba kanan dira?
Di, di siya saba.
Pag nakasira na. So masarap talaga tulog mo, no.
Wala. O masarap na tulog talaga. Gusto, gusto ba niya sa punta ni Venus, Danis?
Dire?
Yeah.
Ang ganda guys. Pra- Si Milmar dahil dili siya dito.
Di ay ginan bitaw na ako nga dito dai ka sa kuan dapat sa kuha sa kuha okay kay buwa sa
Di ba? Ang ganda oh. So ayan Yaya, thank you sa pag-tour sa bahay mo.
naka naka private ba naka private ba siya na na bay pwede ba ang makaano din na may pangalan tugod na bawal ang bata, bawal ta niya.
Ano gani? Nya.
Pero kabalo naman sila nga oh, okay ra. Kaya na naman siya sulod.
Ah.
Di man siya gawas basta na kung gawas.
So si Chuchay, ang laki ng playground niya dito. Parang sa Hinaguan lang din. Si Chuchay sa Hinaguan, nasa taas palagi. Dito naman, pag makalabas sa ano.
Sa, sa ano sa loob lang siya.
So, oo.
Kung lalabas ako, lalabas din siya.
So thank you Yaya sa pagpa
Mamaya pa ako pupunta kasi magpatubig pa ako.
<laughs> Thank you sa pagpapakita mo sa iyong apartment.
Okay, Tin.
Ayan. So maraming maraming salamat mga ka-P G and see you on my next vlog. Bye!